So, ayan. Dito na kami ni Maria. Nagutom kami kaya dumaan muna kami dito sa Crispy Queen. Kakain.
Good morning everyone! Today's vlog ay may pupuntahan po tayo. Ayan, naglalakad na ako nito, palabas ako papunta ng sakayan. Ay, hindi pala, dadaanan ko muna si Maria. Kasi isasama ko siya, magkasama pala kaming aalis. Yan, nakakatuwa lang kasi nandito na siya. Ayan, so may kasama na ako kung sakaling kami ay magbablog. At ayun, dinouble cam ko yung camera pa para makita ko, ma-, ma-, makita nyo, ano ba yan, nabubulol ako. Para makita nyo kung ano yung dinadaanan ko, ito yung palabas sa aming subdivision. Pagkatapos tinawag ako dun sa may gate, tapos pinaboto ako. Ayan, dyan yun, no? Kasi nagpapalit pala sila ng president ng subdivision, so bumoto muna ako. Ayan, para naman may silbi ako dito sa subdivision, iboto ko yung karapat dapat. Charot! Yan yung mga as-, yung association ba? So, tapos pupunta na tayo kay na Maria, didiretso na tayo. Actually, malapit lang yung bahay nila dito. Tatawid lang ako, tapos bahay na nila yan, doon sa gate. Ayan, ito na yung gate. Yan, dito na tayo sa bahay nila. Di ko alam kung, uh, naka-prepare na siya kasi kanina nag-chat kami is maaga pa naman yun, five A M kasi maaga kami nagigising. Maaga rin siya gumising. Papasok na tayo at iistorbohin natin siya. Sana nakabihis na siya para makaalis na kaagad. Magbabayad din kasi ako ngayon guys ng kuryente kasi nakalimutan kong bayaran nung ten. Ay, due date na pala, so may penalty na naman ako. Grabe. Ang dami kong nakakalimutang mga bagay-bagay. Ganyan talaga guys pag nagkakaedad na marami tayong nakakalimutan. Dahil nga marami tayong iniisip at marami tayong obligasyon. So ayan, kailangan natin bayaran kahit may penalty. Ayan, nandito na yung kanyang mga chikiting. At siya ay naglalaba pa. Magbabanlaw na lang daw siya kaya hihintayin ko na lang muna. Pagkatapos nga niyang maglaba ay umalis na rin kami. At ayun, nandito na kami. Nagutom kami kaya kami ay dumaan muna dito sa Crispy Queen para mananghalian. Ay eleven forty na pala guys. Ayan, kaya nagutom na kami. So kung gusto niyong kumain sa isang restaurant dito sa Daet na mura lang at, uh, mabubusog kayo, dito kayo sa Crispy Queen. fifty-five lang guys, may libre ng sabaw. Tapos mabubusog na kayo kasi malalaki yung kanilang manok. Ayan, kakain muna kami guys. Kasama ko si Maria syempre. Libre niya daw to guys. Ayan, mapera ang, ang ating kasama ngayon kasi daw po siya ay may jowa na contractor. <laughs> Charot! Ayan. So, kain tayo guys. Tanghalian po ito. Yun, syempre habang kumakain ay chika-chika muna. Alam nyo naman, pag kami magkasama ay chika-chika lang yan. Good vibes, tawanan yun. Ganun ang aming, uh, sistema pag kami ay magkasama. Habang kumakain ay chika-chika. Sana ay, uh, nag-enjoy kayo sa panonood. Charot, kahit chikahan-chikahan lang ito. Ayun, and uh, Dito nga pala guys sa Daet is maraming Crispy Queen. Maraming branch ng Crispy Queen. So dito, yung kinainan namin na to ay malapit to sa school. Malapit sa Lacoste kung saan nag-aaral sila Beyonce, sila Joy, at uh, sino pa ba? Si Pau. Ayan, malapit lang po ito dito sa school. Kaya talaga namang mabili guys kasi abot kaya ng mga estudyante ang price nila. Ala, akalain nyo isang chicken, tapos kanin, tapos may libreng sabaw, fifty-five pesos lang. O diba, mabubusog ka na. Sulit na sulit guys. Sa sabaw pa lang guys, mabubusog na kayo, ulam na. Yun nga yung sinasabi na sabaw pa lang, ulam na. May naalala ako guys about sa chicken, pero hindi ko na ikukwento. Pero may naalala lang ako. Pag kumakain kasi kami ni Maria dati, ayan, favorite talaga namin na orderin yung chicken. Ayun. So, ayun lang. Oo. Tapos, ayan, ito na, kain-kain lang muna tayo, ha. Tapos, pagkatapos nito guys, pagkatapos namin kumain is pupunta naman kami sa sa bangko. Ayan, sa bangko at magwi-withdraw si Maria. Kasi nga po siya ay may jowa na contractor. So, nagpadala yung kanyang jowa na contractor ng kaperahan. Ay, grabe guys. Sana all may jowa na contractor. Mukhang kailangan ko na rin magjowa ng contractor para merong magpapadala sa akin at magwi-withdraw na rin ako. Parang nakakamiss yung mag-withdraw, ano guys. Pero charot lang yon. Mag-withdraw siya ng kaniyang pera na ibabayad sa lupa. So, ayan, tapos na kaming kumain. Nabusog naman talaga kami. At uh, sulit talaga yung fifty-five pesos. Maraming maraming salamat po sa nanonood ng aking video. Basta tandaan nyo lang guys ha, kung gusto nyo ng masarap at uh, sulit na kainan, hanapin nyo yung Crispy Queen dito sa Daet. Marami pong branch ang Crispy Queen dito sa Daet. So ayan, pupunta na kami doon sa Alawihaw. Inulan kami guys. Magbabayad na si Maria ng kanyang lupa. Pero maulan. So ayan, nakaganito ako. Nakatalukbong ako sa ulo ng panyo kasi nga tamad kami magdala ng payong. So pareho kaming walang payong. Nag-tricycle na lang kami papuntang Alawihaw. Pupunta muna kami kay uh, Sir Gab kasi hindi alam ni Maria yung opisina ng uh, lupa. Hindi niya natatandaan. At si Sir Gab po yung kanyang ahente. Kaya doon kami pupunta para masamahan kami papunta doon sa opisina. Ayan, maulan talaga guys. So, ayan, nandito na kami. Maglalakad na kami papunta doon sa kanyang lote. Dito rin guys yung kanyang lote ha. And yung mga bahay dito. Marami na guys, ang dami ng bahay dito. Muulan pa rin kaya kami ay mabagal maglakad. So ayan, maraming maraming salamat po. Abangan nyo yung next video ko. At ang unahin nating puntahan ay yung kubo ni Mister J. Kasi nga po mayroon ng kubo dito si Mister J. Ayan, nahihirapan akong mag-voice over guys. Kasi nga mas marami akong nasasabi kapag nagbo-voice over kayo. Ay, nagbo-voice over ako. Ano ba? Ang kulit naman. So mas marami kayong maririnig sa akin. So ayan, salamat po sa panonood. Bye-bye na po muna. God bless!